For today's video, iyan nga pala yung nung kami ay nagpicnic sa ilog dito sa Sitio Apya, Barangay Calawis, Antipolo City.
Ayan pa oh.
Bago makarating sa pagpipiknikan ay kailangan sumakay
Balsa. Kung saging na
Bagong gawa ang balsa.
sa balsa
kita.
No?
kasi yung bandang gitna ay malalim
Kung saging na balsa, anong gagawin mo? Lulubog.
Oh, lubog nga yun.
at malayo, malawak.
Hop!
Bangkang damo, anong gagawin?
Dito na sa tabi kami dumaan para ano,
Tatalon.
<laughs>
Eh, kinabilaan na ni tatay.
Ano na yun?
para mas madali.
Niligo ni kaya lumulutang.
Nakakangalay kasi ng nakasakay at nan- nananagwan ng buho or kawayan.
Oh, pati si tatay lumulutang. Lumulutang. Oh, nainitan na.
Kaya dito na lang, dyan na lang sa tabi.
May panding, panding.
Wala kasing ibang daan.